Simbahang Katolika, sa kasamaan ng mga santo at mga banal, sa kapatawaran mga tao makasalanan, sa kabuhay magmuli, sa nangamatay na tao at sa buhay na walang hanggan. Amen. Ama nga nasa langit, sambahin ang ngalan mo. Isama mo kami sa kaharian mo, sundin na dito sa lupa, pasigan mo kami ng aming kakanin sa araw-araw, patawarin mo kami sa iyong mga sala para naman napapatawad na nagkasala sa huwag mo kami pahintulot sa tukso, diyan mo kami sa Dama sa Birheng Maria, na grasya sumasabot sa babae na pinagpala naman yung anak na si Jesus. Santa Maria ng Diyos, patawarin mo kami, mga anak mo kasalanan ngayon at kung kami namatay sa oras ng aming kamatayan, sa Ama sa Espiritu Santo. Amen. Panginoong Hesus ng Nazaret, patuloy ang mga panalangin, mga ministeryo Santo Rosario, Ama, patawarin mo kami sa iyong mga kasalanan at mga tao sa lupa. Iligtas mo sa kapahamakan sa pagkakasala kasama ang aking mga mahal sa buhay dahil ikaw ang buhay si Jesus ng Nazaret. Sumasampalataya ako sa Diyos Ama makapangyarihan sa lahat ng may gawa ng langit at lupa. Sumasampalataya naman ako kay Jesu Kristo, isang anak ng Diyos, Panginoon namin lahat, na nagkatawan tao sa Diyos, Espiritu Santo, Panak Santa Maria Birhen, pinapakasakit ni Poncio Pilato, ipinako sa krus, pinatay, libing na ng tatlong araw, nabuhay magmuli umakyat sa langit, sa luklukan ng Diyos Ama makapangyarihan sa lahat ng nagmumula, at paririto para maghukom sa mga buhay na matay at sumasampalataya naman ako sa Diyos, Espiritu Santo, sa Simbahang Katolika, sa kasamahan mga santo at mga banal, sa kapatawaran ng mga tao makasalanan, sa kabuhay magmuli sa matay na tao sa buhay na walang hanggan. Amen. Ama nga nasa langit, sambahin ang ngalan mo, isama mo kami sa kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para lang sa langit. Bigyan niyo po kami ngayon ng aming kakanin. Sa araw-araw patawarin niyo po kami sa iyong mga sala para naman napapatawad na nagkasala sa huwag mo kami sa tukso, mo kami sa Masang Birheng Maria. Napupuno ng grasya ang Panginoon Diyos sumasaiyo, bukod sa babae lahat. Pinagpala naman yung anak na si Jesus. Santa Maria ng Diyos, patawarin mo kami ng mga anak mo makasalanan, ngayon at sa oras sa aming kamatayan, wala at isa sa ng Espiritu Santo. Amen. Panginoong Hesus ng Nazaret, Hari ng langit at lupa, Hari ng Sansinukob, Ama, kami patawarin mo sa banal mong pangalan na ikaw ang Diyos at Panginoon, nga mga pangyarihan handog, mga panalangin, sumasampalataya ako sa Diyos Ama makapangyarihan sa lahat na may gawa ng langit at lupa. Sumasampalataya naman ako kay Hesus Kristo, ang isang anak ng Diyos, Panginoon namin lahat ng katawan tao sa Espiritu Santo, ipinanganak ni Santa Maria nga Birhen, pinapakasakit ni Poncio Pilato, ipinako sa krus, pinatay, libing na nagusin, naroroon na may tatlong araw, nabuhay magmuli umakyat sa langit, sa luklukan ng Diyos Ama makapangyarihan sa lahat na nagmumula, at paririto para maghukom sa mga buhay na matay tao. Sumasampalataya naman ako sa Diyos, Espiritu Santo, sa Bansa Katolika, sa mga santo mga bansa patawan, sa kabay mo sa matay at sa buhay ng hanggan namin Ama.
Nga nasa langit, sambahin ang ngalan mo, sa mo kami sa karamisan dinala mo dito sa lupa na para lang sa langit. Bigyan niyo po kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw, patawarin mo kami sa aming mga sala para naman napatawad nagkasala sa huwag mo kami, pahintulot sa tukso, mo kami sa dilang masama. Birheng Maria, napupuno ng grasya ang Panginoon Diyos sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, patawarin mo kami mga anak mo makasalanan ngayon at sa oras sa aming kamatayan. Wala at isama sana sa Espiritu Santo. Amen. Panginoong Hesus, patawarin mo kami sa aming mga kasalanan na nagawa namin sa iyo, Ama, mula noon hanggang ngayon na pagkakasala kami, Jesus ko at Panginoon ko, patawarin mo kami sa aming mga kasalanan. Tulungan mo kami, Amang Banal, at iligtas sa pagkakasala at sa kapahamakan sa pangalan ni Hesus Kristo, ng aming Diyos at Panginoon, Panginoong Hesus Nazareno, Jesus el Santo Cristo, Ama, patawarin mo kami sa aming mga kasalanan at tulungan mo kami, Ama, nga mabuhay sa sanlibutan. Pagharian mo ang aming puso, ang aming kaisipan, ang aming buong katawan, sa ngalan ng kataas-taasan sa langit, sa ngalan naman ni Jesus ng Nazaret, ang Diyos na buhay, ang Kristong buhay, magliwanag ka sa aming puso at kaisipan, Ama, ang mabubuting bagay mula sa iyo, ang kabutihan, ang kabanalan at pananampalataya at pag-ibig, kababaang loob at pagpapatawad at pagpapakumbaba. Panginoong Hesus, ituro mo sa aming puso at kaisipan ano ang aming dapat gawin. Mangusap ka, Ama, sa aming puso at kaisipan, sa aming buong katawan, sa ngalan ng kataas-taasan sa langit, sa ngalan ni Jesus ng Nazaret, ang Diyos na buhay, ang Kristong buhay nga mapangyarihan Jesus, ang banal mong pangalan. Si Jesus ay pinatay, si Jesus ay nabuhay, si Jesus ay babalik sa wakas ng panahon. Si Jesus ay pinatay, si Jesus ay nabuhay, si Jesus ay babalik sa wakas ng panahon. Panginoon ko at Diyos ko, pinupuri ka namin, Ama, at sinasamba, sinasampalatayanan na Ikaw, Ama, ang ilaw, ang liwanag, nga nagbibigay buhay. Jesus, ang banal mong pangalan. Nagmula ka, Ama, sa kataas-taasan sa langit na Ikaw ay si Jesus ng Nazaret, ang Diyos na buhay, ang Kristong buhay. Amen. Sa ngalan ng Ama, Anak at ang Diyos Espiritu Santo. Amen. Ang salita ay Diyos. Salamat sa Diyos.
Pasok mga brother. Oh. Pasok kayo.